Ultimate Slime Themed Adventure ba ang hanap mo where you can heal your inner child? Tara at samahan nyo kami sa isang kakaibang journey into the squishy world of slime dito lang sa Tipid Trips.
Kung ang goal mo ay hanapin ang inner child o mag-enjoy lang kasama ang kids, ito na ang sign dahil dito sa Pasay City, may lugar para sa mga kids at syempre, para sa ating mga kids at heart. Biyahe tayo sa Tipid Trips! Mula sa F P J Station, sakay tayo ng tren papunta sa EDSA Taft. thirty-five pesos lang yan. Pagbaba sa EDSA Taft, jeep naman tayo ng biyaheng Pasay sa halagang thirteen pesos. Pag nakababa ka na sa mall, walking trip na sa Ocean Drive at dumiretso sa third floor. Mahaba-habang lakaran pero siguradong sulit yan dahil for today's video, tara laro tayo!
Gootopia is the first ever slime-themed playground here in the Philippines. Here, you can play with unique and fun games, make your own slime at the Slime Lab, and then play with slime at the slime pool, and of course, get slimed. It's a good environment to relieve the stress talaga. So you can disconnect with your daily stressors like your work, you can, uh, unwind here and then play and just be present at the moment.
Kakaiba at challenging ang mga laro na magpapalabas ng teamwork, competitiveness, at kahit ang inner Miley Cyrus mo. Meron silang ten unique stations na pwede mong ma-enjoy tulad ng Goo Catcher, Slime Pool, Escape the Slabyrinth, Slime Tower, Balloon Blaster, Goo-lectic, Goo-nado, Boom Boxer, Human Bowling Ball, Slime Spy, at ang Goo Zooka. Sa presyong six ninety-nine pesos sa online booking at seven hundred ninety-nine naman kapag walk-in, sulit na sulit na ang bonding at para ka nang bumalik sa pagkabata kung saan ang goal mo lang ay magsaya at mag-enjoy.
So visiting here can promote wellness by providing a stress-free environment and playful playground for everyone. Hindi lang yung kids yung makakapaglaro, hindi lang yung kids yung mag-e-enjoy, but also their parents or their sisters or their brothers.
Open from ten A M to eight thirty P M daily, kaya kulayan na natin ang drawing ng barkada kung saan pwede kang mag-enjoy at kalimutan ang problema kahit sa sandaling oras lang.
Biyahe ulit tayo sa susunod na Tipid Trips.